So ito guys, bago po tayo pumunta doon sa MMFF Parade sa Navotas, basahin lang po natin itong update sa Tape Incorporated pagkatapos po mag-react po tayo. Okay, ito coming from pep.ph. Okay, na-interview nila si Attorney Maggie, tas ito daw po yung mga sinabi. Oh, sabi ng abogado ng TAPE, nakikita nila sa mga tao na tanggap na nila ang mga host ng revamped Eat Bulaga. Kapag nakikita raw sina Paolo, Isko at iba pang host, ang Eat Bulaga na raw ang nakakabit sa kanila, hindi na ang TVJ. Okay? O pagmamatuwid ni Attorney Maggie, ito pong pangalan ng Eat Bulaga na ito ay sa tape sa napakahabang panahon. Yung association po ng pangalan is hindi po masasabi kung ngayon dahil ngayon ay bago na ang mga host. In fact, pag nakita nyo po sila Paolo Contis, Eat Bulaga na rin ang naiisip ng mga tao. So, ibig sabihin, yung temporary association of the name, kaya po yan. Yun lang po ang sinasabi kong mga segments. Yung mga kanta, dahil nakalagay yung pangalan doon sa kanta, yun po ang hindi namin ginamit. Pero yung titulo, lahat po ng mga producer, alam po ito na pwede kang magpasok ng bagong host sa show mo. Pwede kang maglagay ng iba't ibang segment sa show. Hindi mo kailangang magpaalam sa dati mong mga host. So yun po ang pinaglalaban ng tape. Kaya po even if, ayun po, ang Eat Bulaga po ngayon may mga bagong host na. Ayun. Associated na rin naman po at tinatanggap na ng taong bayan ng Eat Bulaga ay may mga bagong host na pag naiisip nila ang Eat Bulaga, hindi na TVJ ang iniisip nila, sila Paolo Contis na. Ayun, sila Yorme at yung mga nakikita namin. Kaya tinatangkilik siya ng mga manonood and even the advertisers. Kasi kung hindi naman po tatangkilikin ng mga manonood, hindi rin naman po ang mga advertisers makikipag-transact sa tape. O, so yun po yung kanyang sinabi. I would have to disagree dito po sa sinabi ni Attorney Maggie. Kung tatanungin niyo po, majority of the Filipinos, I would believe more than 90% or 95%, di ba? Ang Eat Bulaga po is TVJ, TVJ po is Eat Bulaga, di ba? Naintindihan ko naman po, syempre, pag nag-iikot siguro sila o pag namimigay sila ng tulong, ng pera, o syempre yung mga tao doon, di ba? Kumbaga, would support and would do yung po mga sinasabi dito ni attorney na association and sabihin na Eat Bulaga and ganun. Pero syempre po pag tinanong nyo po ang karamihan po sa mga Pilipino, talagang ang Tito Vic and Joey pa rin po ang Eat Bulaga. Once again, I am saying nothing bad doon po sa mga ginagawa nilang pagtulong, sa ginagawa nilang trying to improve yung kanilang noontime show. Ang sinasabi ko lang po ay pagdating po sa pangalan, 'di ba? I would strongly disagree na yung association ng Eat Bulaga ay nandyan po sa mga bagong host ng tape. And lalo na ngayon, paglabas po ng desisyon ng IPO na Canceling yung pong trademark ng TAPE at yung pong pag-award daw kay Joey De Leon ng trademark, no, na kanyang nirehistro. Yung adjudication po nagpumanig na po kay Joey De Leon eh, na sa kanya siya yung karapat-dapat na may-ari ng trademark na Eat Bulaga, di ba? Lalo pa po na mas yung mga tao na kumbinse na ang Eat Bulaga ay sa Tito Vic and Joey, di ba? Yun po ang sentimiento talaga ng mga majority at lahat po ng mga ordinaryong Pilipino po na pag pinag-uusapan po yung topic na ito. Okay? At speaking of sa trademark, 'di ba? Hindi kasi po siguro nakasanayan lang ng TAPE na iniisip nila na sila yung may-ari ng trademark for the last 44 years. 'Di ba? Siguro 'yun ang na-presume nila without knowing na yung sa pagdating po sa technicality, pagdating po sa kung sino talaga ang may-ari, si Joey De Leon pala yung may-ari at hinahayaan lang sila na gamitin ito dahil maayos naman yung pagsasama between Joey De Leon, Tony Tuviera for the last 44 years, di ba? Nung may pumasok lang po na bagong management, doon na po nagulo, o doon po nila nalaman na technically pala, according pala sa batas, si Joey De Leon pala ang may-ari at may karapatan sa Eat Bulaga. Okay, so speaking of trademark and IPO, pag-usapan na din po natin yung pong mga bagong post ng mga pro-tape pages. Okay? Ito, basahin po na. Meron ng article na nagsalita daw si Secretary General Roel Barba ng IPO. Ito po ay pinost sa Tribune na interview daw nila si Sir Roel Barba. So, ang title dito, "Tape Inc. can still use Eat Bulaga title until IPO Supreme Court reach final verdict." Okay, so ito po, basahin po natin yung statement ni Attorney Roel Barba daw. "Until and unless the decision was already decided by the Supreme Court, then it is not yet final and executory. The winning party can still file an appeal. The winning party with the IPO Philippines or Bureau of Legal Affairs to execute our decision." Ayun ang hindi ko na-gets. Yung the winning party yung magpa-file ng appeal, parang magulo yung statement ni Sir Roel dito. Hindi ko alam kung nakuha nila ng tama. But it is not automatic that this decision is executory. O, sabi ni Attorney Roel Barba. So, ang gulo nung pagka-phrasing, ewan ko ba't ganito pinost ng Tribune. The winning party can still file an appeal, the winning party with the IPO Phil. Ang gulo eh. So, di ko sure kung ano ibig sabihin nun.
So mag-a-appeal pa yung winning party. Eh winning party ka na nga, ikaw pa yung mag-a-appeal. O, pero hindi ko sure kung ano yung pinakapunto dito na sinasabi ni Attorney Roel. O, pero ang sinasabi dito is until the decision already decided by the Supreme Court, it is not yet final and executory. Totoo naman po yon na merong hanggang Supreme Court pwede kang mag-apila. Pwede. Yung sinabi ni Attorney Roel, I believe ito ay para din yung sinabi ni Attorney Buko noon sa press con last week na kahit tumatakbo yung kaso, kahit yung trademark ay meron pa yung tape, ay pwedeng gamitin yung Eat Bulaga ng Tito Vic and Joey. Kahit tumatakbo yung kaso. Siguro yun din yung ibig sabihin nito, na kahit tumatakbo yung kaso ay pwede pa rin gamitin dahil ito po ay inaapela pa naman sa mga korte o sa IPO o kung ano man. Pero ang hinihingi nga po ng Tito Vic and Joey sa tape ay konting respeto. Diba? Nung dati kasi na ang trademark ay nasa tape pa, diba? Nirespeto ito ng Tito Vic and Joey, hindi muna ginamit. Eh ngayon po na nakansela na yung sa kanila, although pwedeng i-appeal, totoo naman yon. Kaso po habang hindi pa na-apila, yun po ang desisyon, kanselado. Diba? Sila naman po ang magbigay ng respeto at magpalit muna ng pangalan. Yun po yung punto niya noon. Pero ang sinasabi nga ni Attorney Buko, kahit naman nung dati pa, ay pwede pa rin pong gamitin ng TVJ ang Eat Bulaga. And siguro ngayon, nasa tape yan kung gusto nilang gamitin. Kasi itong Tito Vic and Joey ay hihintayin lang naman po yung pong desisyon ng injunction sa Marikina. Diba? So pag lumabas po yung injunction sa Marikina, ay kailangan po nilang sundin yon at magpalit ng pangalan. Pero sana nga, on their own, sila na po yung magpalit. Yun po yung hinihiling nila Attorney Buko. At parati po natin sinasabi, yung IPO Philippines ay wala naman pong police power. Diba? Hindi naman sila pwedeng mag-utos na, oy, palitan mo na pangalan mo. Hindi po eh. Sila po ay nagde-decide lamang kung ano yung sino yung may-ari nung trademark. At pag nakapag-decide na sila, katulad po nung nangyari sa adjudication, ay pwede na po itong ipa-implement sa korte o sa police o sa NBI o kung sinong pwede mag-implement. Pero anyway, yun na nga po, karapatan po nila mag-apela. Ang hinihingi lang po ng TVJ ay respeto na habang wala sa inyo yung trademark, habang kanselado yung trademark nyo at nag-decide yung adjudication na sa amin, sundin nyo yung adjudication. Kasi parang ayaw nilang sundin yung adjudication eh. Di ba? Pwede ka namang mag-appeal, pero follow first, sumunod ka muna habang nag-aapila ka. Yun po ang hindi matanggap ng tape. Yun po yung ayaw nilang gawin. At yung sa sinabi dito ni Attorney Roel Barba, kailangan klaruhin kasi ang gulo ng statement eh. O, pero anyway, karapatan nilang kung gusto nilang gamitin, di ba? Hindi na naman magdadagdag ng panibagong kaso yung TVJ at yung kapatid ko, <laughs> si Patricia. Hindi na naman magdadagdag ng panibagong kaso yung TVJ at Sila naman po ay hihintayin na lang yung sa injunction. So, yun po ang masasabi ko tungkol dun sa nilabas na yan ng IPO at nilabas sa Tribune. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. See you sa Navotas mamaya. Bye-bye.